Kadugyot mo! Kadiri mo!
Di ba, inano tayo ni FAFA JOWA? Ngayon,
Tang ina yung pang-asim andito.
gantihan natin ngayon. Ang dami pa ng akin, oh. Tama yung sa'yo. Hanggang dito yung akin, eh.
Ay sa akin hanggang dito yung pang-asim.
Nandun yata sila sa, ayun sila. Nagkukwentuhan. Tara. Tara, tara. FAFA JOWA! <clears throat> May challenge kami sa'yo. Halika rito. Lumapit ka.
Oo nga, meron.
Challenge!
Meron.
May scam nyo ako dyan, ha?
May challenge kami.
Oh.
One. Pipiringan ka namin.
Tapos,
Huhulaan mo kung ano yung gamit yung kamay mo na yan.
hawakan ko.
Hahawakan mo. Pag tumama ka, mayroon kang
Ano?
tubig sa amin.
Libreng tubig.
Oo, sige.
Ay, hindi, kayo naman ang bubuhusan ko.
Oh, sige, sige.
Oh, sige.
Pag tumama ka.
Oo.
Ano, game ka ba?
Sige!
Sige, tara.
Taas yung pampiring.
Kukuha lang ako.
Ay, ito, ito, ito. Ayan, ayan, itong jacket ko. Okay. Oh. Ito.
Ang kupal na taga Cebu.
Ako na magpipiring.
Yan. Oh, yan. Piring ka.
Oh, sige. Ako na magpipiring, ha.
Kenneth, halika rito. Ah.
Sakit ng ganito ko, nakulat ko.
Video mo kami. Dali, video mo. Ganyan mo lang. Itapat mo sa amin. Halika, Kenneth. Pag tumama si Kuya Joey. Kailangan makita kami. Kailangan kita kami, ah.
Back cam kasi gamitin nyo. Stop nyo, tas back cam.
Ito, pag nahulaan mo to.
Balik na naman.
Tagal naman yan. Oh, sige, ako na bahala.
Nakabidyo na. Oh, ito, pag nahulaan mo, ah.
Oo.
Anong gagawin mo sa akin pag nahulaan mo?
Gaganti naman ako sa'yo.
Kailangan makatatlong tama ka. Ano, game?
Oh, sige, game.
Oh, ito. Ano to? Hawakan mo. Yan, ano yan?
Tinapay.
Oh, 1-0.
Tinapay. Bangong tinapay, ah.
1-0 na yan.
Sino ba binili mo na yun?
1-0 na. Wait lang. Ginagayak ko lang.
Parang hirap naman yung...
Oh, ito, yung liliit mo. Ay, yung liliit. Ito pala, ito. Yan, yan.
Saan ba nakakasan yung video nyo? Dito?
Dito.
Dito?
Dito.
Yung camera?
Yan, oh.
Dapat dito.
Ano?
Ayun na.
Ano mo? Yan, ano yan? Wait lang, wait lang. Wait lang. Ano yan, ah? Isa pa. Ano yan? Ano yan?
Kadiri, kadiri naman to.
Ano? Wala mo.
Kadugyot mo! Kadiri mo. Tas, dugyot!
Tayan, tay!
Kadiri. Pag umagi.